Nagwo-walk na naman kami, nagpa-fresh air. Sa kabilang side, Austria yan. Diyan, Austria. To, dito, Switzerland. Yan. Ayan, may snow pa sa bundok. Yan, as in. Ang daming ano, daming naglalakad dito. Ayan, oh, naglalakad. Langgang, du musst nicht jochen. <laughs> Du musst nicht jochen.
Ja, weiß nicht, was ich da.
Ayan, oh. Super lamig, grabe. Negative 2 kami ngayon. As in, ang lamig. Ang ganda. Pag summer, ang ganda dito, super. Green na green. Ha? Het no fish? Yeah. Some fish. Yan o. May fish dyan. Forelle. <laughs> Yan, wala kaming ano ngayon. Araw. Ano siya? Makulimlim. Kasi mamayang gabi malakas ang ulan at hangin. Ay, tingnan mo, balot na balot. As in, super lamig. Super lamig. Grabe. Namumula na yung ano ko. Facing ko sa lamig. Hi! Yan, walk na naman kami. Ganun lang. Kailangan natin maging healthy. Kailangan natin ng exercise. Yun o, sa kabila, Austria yan. Border yun o. Yan, sa kabila. Yan, Austria. Was? Sing? Ist das Österreich dort hinten?
Mhm.
Ito. Grabe, tingnan mo. Naka sombrero na ako. Kasi hindi ko na carry talaga ang lamig. Sing Sega, maayong gabii. Magandang gabi. Sega ang Tagalog. Sega, sing hi.
Hi.
Magandang gabi.
Hoi, hi.
Sega, magandang gabi.
Hoi.
Sega, magandang gabi. Say hello, Pilipinas.
Hello, Pilipinas. Huhu.
<laughs> Hello, Pilipinas. Yan. Ayun o, kanta. Ang daming ano, Ente. Peking duck. Ito yung dito, lake ng kabilang side ng Austria dito. Ito yon. Ayan. Ayan.
Grüne Wasser.
Ayun o, Austria yun doon.
Das grüne Wasser.
Ha?
Grüne Wasser.
Ja, viel Wasser, gell? Yan. Summer, ang daming tao dito. Grabe. Puno siya. Dami naglalakad. Ayan o, ganda ng view. Pag spring, ang dami ng ano, umpisa nung nagsibol yung mga dahon. Ang ganda na siya tingnan. Gell, Sing, am Frühling ist schon langsam schön.
Alles wieder verwacht.
Ja, Blätter langsam verwacht.
Alle schlafen.
Jetzt schlafen jetzt. Schon langsam schön, langsam. Andere Wetter. Ja, andere Wetter in 3,5 Monat. Ist das müssen langsam wärmer.
Dafür wieder viele Hatschi.
Ja, genau. Kommt wieder meine Allergie.
Shout out sa mga friend ko dyan sa Dubai. Hi, mga lola. Shout out sa mga cousin ko sa Canada, US, Singapore, mga friend ko dyan. Special mention pa. Hi, Alan and Joanne. Hi, mga lola. Hi, mga lola sa Pilipinas. <laughs> Yan. As in, super lamig. Grabe. Yan, ang bilis ng maglakad ng mga tao, oh. Ich will auch hochgehen dort. <laughs> Ich noch fressen sehen. Müssen wieder laufen. Daming tao naglalakad, oh. Ayan, malayo-layo na rin nilakad namin. Ayan na, wala na mga ano, tao sa kabila o doon sa Yan, ganda. Ganda siya. Ganda tingnan yung ano, kalsada. Grabe. Hinihingal na ako. Malayo na, malayo-layo na nilakad namin. Wala pa tong snow. Pag nag-snow, as in super lamig. Bukas mag-snow siya.